Pagliko niya sa final corner habang umuulan, dumulas ang motor at tumilapon siya mula sa handlebars. Pero hindi binitawan ni Alex Marquez ang motor. Hinila niya ang throttle at somehow na-stabilize niya yung bike. Parang nag-water ski na lang siya sa tabi nito hanggang sa ligtas siyang makalabas ng track. Isang insane na save na karaniwang inaasahan ng mga tao mula sa kanyang kapatid, ang kuya niyang si Marc Marquez. Si Marc at Alex Marquez ay dalawa sa pinakamagagaling, pinaka-risky at pinakamasiswerteng rider sa kasaysayan ng motorcycle racing. Pero isang taon matapos ang epic save ni Alex, napatunayan ni Marc na kapag sobra ang risk, darating din ang punto na mauubos ang swerte mo. Bago ang matinding crash ni Marc, siya ang hari ng MotoGP. Noong twenty nineteen, nagkaroon siya ng highest scoring season in MotoGP history, winning twelve wins sa nineteen races at palaging nasa podium finish. How about ang kanyang kapatid na si Alex? May sarili rin siyang legendary season. Nanalo siya sa Moto two Championship noong twenty nineteen, kaya nakaangat siya sa MotoGP by twenty twenty. Magkakompetensya na sila ng kuya niya sa ultimate sibling rivalry na ito hanggang sa dumating ang twenty twenty Spanish G P. Sanay na si Marc sa crash. Madalas niyang i-push ang bike niya sa extreme lean sa corners. Pero kilala rin siya sa pagka-master sa pag-save kahit dumudulas. Pero noong twenty twenty Spanish G P, dumulas ang rear wheel niya sa isang turn at lumipad siya sa ere. Bumagsak sa pavement. Habang dumudulas siya papasok sa gravel trap na supposedly pang slow down at protection sana, sumunod ang motor niya at yung front wheel na umaabot sa one hundred fifty kilometers per hour ay tumama sa braso niya. Durog ang buto. Tinapon siya ng malakas papasok sa gravel. Dinala siya sa ospital. Binuksan ang braso at nilagyan ng titanium plate para ma-stabilize. Tatlong araw lang ang lumipas, bumalik agad si Marc sa bike. Parang baliw. Pero ayon sa doktor, cleared naman daw siya. Pero later, nalaman ni Marc na ang pagbabalik niya ng maaga ang naging sanhi ng failure ng titanium plate na ikinabit sa kanyang buto. Dahil doon, tatlo pang operasyon ang kinailangan niya. Pagkatapos ng matagal na pahinga para talagang magpagaling, bumalik ulit si Marc noong twenty twenty-one. Unti-unti niyang binawi ang korona bilang pinakadominanteng racer sa MotoGP. Pero pagsapit ng twenty twenty-two season, nag-crash ulit siya. This time, sa warm-up lap pa lang.
Wow! That is one of the biggest high sides I've seen in twenty-five years.
Dito, maraming nagsabi, tapos na ang era ni Marc. Time to hang up the helmet. Pero sa loob ng dalawang taon sa rehab, nakabalik ulit si Marc sa track. At hindi lang basta bumalik, nakabalik siya sa podium kasama ang kanyang number one competition, ang kanyang sariling kapatid na si Alex.
For the first time in MotoGP, the Marquez brothers will stand alongside each other on the podium.
At pagdating ng end of the year, naibalik muli ni Marc ang titulo. Siya pa rin ang best rider sa track.
One of the greatest comebacks in Grand Prix history is complete.